Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong video na naman tayo ngayon na ibabahagi ko sa inyo. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw ay tatawagan niya ngayon mismo? Yung para bang magmamadali talaga siyang tatawag sa'yo dahil sa sobrang sabik na sabik siya na makausap o makita ka kahit sa cellphone man lang. Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual. Basta dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng isang baso o isang garapon na asin. Punuin niyo lamang ito ng asin. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat, kahit maliit na papel ay pwedeng gamitin, at isulat mo ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawa ng ritual ng isang beses lamang. At sa ibaba, isulat mo ang kanyang contact number o kahit na anong contacts na meron ka sa kanya. Isang beses mo lamang itong isulat, pangalan at apelyido at ang contact number niya. At pagkatapos, i-roll mo ang papel at itusok mo lamang ito sa garapon o sa baso na may asin na inihanda mo. At nang matusok mo na ito, hawakan mo ang garapon o ang baso. Ilapit ito sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Pagkaisipin mo siya ng maigi. At pagkatapos ay ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Sa pamamagitan nitong asin, ngayon mismo ako ay tatawagan mo. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, itago mo na itong ritual, huwag mo itong takpan. Itago ito hanggang kailan mo gusto. At pwede mo ito bulungan araw-araw at pwedeng hindi naman ito bulungan. Basta itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At paniguradong ngayon mismo kukontak siya sa'yo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.